What's up, Luzon, Visayas, Mindanao, saan man sulok ng mundo, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. This episode, we are skipping in the city or in the toxic city. Itong tinatawag na gala sa mga barangay. Ang problema, palagi lang dyan yan. Pero bigyan natin ng pagkakataon na mag-relax, ma-enjoy natin ang beauty ng nature. Sinong gumawa niyon? Di ba yung Panginoong Diyos na Jehovah? Di ba?
Kaon.
Ladies and gentlemen, ito po yung tinatawag ko na amazing na pagpapakain nila sa kambing na may halong molasses.
Unsa nga klase sa kuan molasses? Oh, humot siya no. Dili ba siya magkaon kung di ako ibutang?
Pag magpapakain sila sa kanilang mga alagang kambing.
Iyan na ning anak.
Nag-mix sila ng feeds at saka molasses.
Oh.
So ngayon ko lang nalaman na pwede pala yun.
Di na sila, mura na sila explorer kay sila naman pirmi ang gauban.
<laughs>
Uy, uy.
Ano?
So guys, ano yan? Kalamansi or ano ba ang tawag nito? Kalamansi. Susubukan natin kung ma-reach ba natin yan. Ay, nahulog. Nahulog, bay.
Masarap ang simoy ng hangin dito. Lalo na kung habang ka naglalakad, makikita nimo yung mga nilalang, yung magandang nilalang na ginawa o nilikha ng Diyos. Lalo na dito, at maalala mo rin na dati kita mo lang sa mga picture, pero ngayon nandito na, makikita na natin sa harap actual na mismo. So this is it, guys. Once again guys, it's me, Alex Arga Tubusa, Gala sa mga Barangay.